Teka, may napapansin ako.
<laughs>
Grabe. Oh, akin na yan. Patingin ng kamay mo. Akin na. May sunod ka na eh.
<laughs> Wow. <laughs> Mga tingin na ni Jomar eh, no?
Ano nagsabi? Kumusta?
Ayos lang po.
Ha? Parang ganda mo ngayon ah.
Parang kami po mag-mayor.
Ha?
New look.
Mag-mayor, di ako mag-mayor. Ganda
<laughs> Bumawi ang Carla.
mo ngayon ah.
Ay.
Nagpakulay kaya ng buhok. Nahiya naman tuloy ako sa ano ko ngayon.
<chuckles>
Okay lang ba itong ano? Medyo...
Bless.
Oh, saan ka pupunta?
<chuckles> Wow, bait.
Ah, sige, magmano ka sa nakatanda.
Pasok po.
<chuckles>
Bata pa tayo, di tayo binabata.
Kuya.
Kuya Joms, ba't parang natahimik ka kay Ate Carla?
Hmm?
Tahimik ka po yata ikaw?
New look ang Carla
Ang ganda niya ngayon ah.
Oo nga po, tapos may kulay-kulay po.
natin.
Kulay ko yung buhok.
Opo.
Ganyan lang talaga pag in love.
Ah, kanino kaya?
Ganyan pag in love.
Tanungin mo nga.
Ate Carla,
<giggles>
Sige daw ako makinig.
kanino po kayo po in love?
<laughs>
Sige yan, ate.
Sa akin ba?
Opo.
Walang sinabi eh.
Tawa siya eh.
<laughs> Oo nga naman, hindi sumagot. <chuckles>
Eh, sige, ako na, ako na.
Upo na po muna kayo.
Ah, wag na. Oh, upo kayo, bro.
Ayan. Bale mag-unboxing sila ng napakaraming karton, napakaraming box.
Wala po kami order.
Oh! Walang need. Ano si Tito?
May pambayad Thank you, thank you.
Bless po.
Pasok muna po kayo.
Ah, sige. Okay lang ba din ko to?
Sige po.
Dami kang padala sa'yo eh.
Wow.
Sige po. Siguro pa isa-isa lang, kuya.
1, 2, 3, 4, 5. 5 box.
Tay, bless po, tay. Kumusta po? Anong ginagawa niyo ngayon, tay? Ay.
Uy!
Merindalan.
Merindalan. <chuckles>
Oo.
Grabe, meron na.
Ma'am Bimbira, salamat po, tay. May merindahan po ulit kami. Ay, sarap po niyan.
<chuckles>
Oh,
Oy, Titi Amber.
Wow.
Thank you, Amber.
thank you, Amber.
Kumusta na tayo yung ano tayo, yung bangka po? Nagamit nyo na po? Ah, wala pa pong lambat.
Ah, lambat.
Ah, wala pang lambat.
Kailan po kaya tayo magkakaroon? Lambat. Meron naman na po.
Wala pa, mabili pa ka lang, lambat. Mahal ang lambat eh.
Yung isang upuan po.
Mas mahal pa ang lambat.
Sa magkano bang lambat? Kaysa ano?
<chuckles> Mas mahal pang lambat kaysa
Ang alam ko, mahal ang lambat eh.
Oo, grabe.
bangka.
Tapos
Grabe.
Grabe si Carla, blooming si Carla.
kay ano yung kay... Bumi si Carla.
Sana all.
Ah, ayan. Bale diyan sana sila mag-unboxing kasi naglagay ng dalawang upuan, 'di ba? Kasi sanay sila diyan na nag-unboxing.
Sana all nagpapaganda para kay Papa Joms.
<laughs>
<laughs> Rolling.
Tapos parang ano, nabago, dito na lang sila sa labas mag-unboxing.
Sige ka na, upo ka muna.
Kasi mainit nga naman sa loob.
Sige, sige.
Ate Robby po.
Bale, ang dami naming pasalubong sa'yo.
Po.
Dami nating i-unbox eh.
Ayan, bali hindi na natin ipapakita sa inyo yung lahat ng pinag-unboxing nila. Pwera na lang dito.
Ito naman po yung mga ano.
Ayan, itong box na to.
Galing po sa Hong Kong. Actually, assorted na po yan. Ewan ko lang kung may, yung iba po may pangalan, yung iba po wala. Ay, pero
Ayan, bali itong box na yan pala, dala pa yan ni Papa Jom galing Hong Kong. Bali siya na lang yata yung naglagay-lagay niyan. Iba-iba yung may-ari.
Siguro galing sa Hong Kong, meron
ito na pala yung ano, lahat na po ito para kay Carla po pala.
Meron po.
Lahat na po ito para kay Carla pala.
Wow.
Inano natin to.
Thank you po.
So, meron kang dito sapatos,
Thank you po.
Yan, kung mapapansin nyo, may napansin si Tatay Robin sa box. <laughs>
chocolates.
Ayan o.
Ay, wala yan kuya. Ano? Notes ko yan.
<laughs>
<laughs>
Ano yun?
Ah, wala yan.
Ala, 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 may secret.
Ano yun? Ano ko to?
Oh, may something.
Ah, wala yan.
Ala, ano kaya yan?
Oh, may sabi yan.
Ano kaya yan? Ay, ipabasa.
Kaya ano yan? Ano ko, ang tawag yan?
Oo.
Reminder.
Ato.
Reminder. Wala yan.
Nakalagay sa reminder, Carla.
Oo.
Andiyan si Carla.
Ano yung bakal? PS Ate.
Ano kalabit? Oh, wala.
Alam mo yung PS?
O, Carla, oh. Ito mga chocolate na may puso.
<laughs> Tingnan yung mga nasa gilid.
Mansari. Ay, Mansari.
Uy. Ano? Kaya, binabura niyo.
Sorry.
Ay, huwag na kasi eh.
Mansari. Bakal na tapos Carla, I miss you.
Ay!
Sabi ko na eh. Something. May something.
Grabe! Ala, pinagpawisan siya naman sa sobra.
Ha?
Ala, pinagpawisan talaga ah.
Oo. Kaya nga eh.
May mga
Ito, mga ano pa rin, Toblerone.
Thank you po.
Kahit bukit tama yan.
Dami. Tapos ano yung mga ganito? Keychain. Okay na. So, yun po.
Thank you so much po.
Madami po to.
Wow.
Thank you.
Wala kaya to.
Aray.
Wala kayo ato.
Ato. Uy, luhaan ato.
Thank you po.
Diba, ang daming box niya na binuksan, halos 5 box.
Ito sa'yo.
Ato iya. Ito lang sa'yo, Papa John.
Ha? Opo, opo. Gabi, Carla, punong-puno na yung banyo ng gamit.
<laughs>
Sikip na. Di bale, malapit na.
Oo, sila na yung sunod na papabahayan.
Malapit na. <laughs> Paano to pag ano?
Doon po sa loob po.
Anong ginagawa mo niyan pag sobrang dami na? Saan mo nilalagay yung iba?
Diyan po sa mga kahon, inaayos po namin mama po.
Inayos niyo po? Di bale. Malapit na, mapabahay ka na.
Yes.
<laughs> Sikip na, no?
Nga po eh. Dami pong nagmamahal sa atin eh. Lalo na po sa amin. Thank you so much po.
Kaya nga eh. Parang itong bahay punong-puno ng ano, pagmamahal ah. Gusto mo tulungan kita magligpit?
Ayusin na lang po namin yung mga ano. Ay, hindi na po.
Hmm? Actually, pwede naman na kita tulungan ngayon. Gusto mo tulungan na kita ngayon?
Hindi na po.
Sige na. Habang andito pa naman kami. Sige na. Kasi masisira yung ganda mo, oh. Parang nagpaganda ka pa talaga para sa akin.
<laughs>
<laughs> Ikaw, nagpaayos ka pala, Carla. Di ka man nagsabi, sana sumabay ako sa'yo.
Magpapariban ka din po.
<laughs> Magpapa-rebond ka rin po.
<laughs> Bakit? O kasi ano kasi yung buko. Magulo. Pwede sana para tayo nag-reband.
Ayos po, ay ang pugi niyo po pati ngayon.
Eh, seryoso.
Oh.
Kasi siyempre, maganda ka naman.
Hmm.
Eto nga eh. Nag-effort din naman ako. Bira lang ako mag-ganito, oh. Mag long sleeve. Okay ba? Pogi ba? Ba't parang napipilitan ka?
Ay, opo.
Ay, ba't may opo? Wait lang ha. Talikod ka muna. Talikod ka. Dali, dali. Talikod ka. Kasi may nariban kasi akong suotin.
Bakit po?
Jadi sana mas nagpugian ka pa sa akin.
<laughs>
Sige, Carla.
<laughs>
Saan po kayo galing? Ba't po kayo nagpapapugi?
<laughs>
Ha? Pupuntahan nga kita. Kasi alam mo ba, dinamdam ko yung sabi mong ano, taba ko na, may double chin pa ako.
<laughs>
Pero kahit pa paano naman, nakabawi ako dun sa sorpresa ko sa'yo. Yung, alam mo na, yung Valentine's date natin. Diba? Tsaka pala, Carla, tanong ko lang din. Kasi gusto ko kasing na-update din naman ako eh. Kahit paano, nadagdagan na.
<laughs> Nadagdagan na ba yung points?
Ewan ko. Siguro.
Kasi 'di ba nga yung huling ano nila, huling vlog nila sabi ni Carla, kahit papaano may nararamdaman na siyang konti. <chuckles> Kaya tinatanong ni Jomar kung nadagdagan na raw ba.
Eh, siguro? Anong siguro? Wala bang specific dyan?
<laughs>
Siguro nadagdagan.
Dagdagan. Ganon na, ganon karami. Hindi na ba konti?
<laughs>
Kunti pa rin po.
Hindi pa rin.
<laughs>
Kukulang pa pala. Ano pa bang gusto mong gawin ko? Pero alam mo, Carla, sobrang ganda mo ngayon. Una pa lang pagpunta namin dun, no?
Tama.
Tapos sabi nila, kakagising mo lang.
<laughs>
Hindi ba naman kakagising? Sobrang ganda.
Kaya pala nagulat siya sabi niya nagbihis. <chuckles>
Kayo din nga po eh. Blooming po kayo ngayon.
Yun naman.
Wow.
Medyo pawisan nga lang ng konti, pero Kailangan ko magpapogi. Actually, Carla, nahiya ako sabihin sa'yo.
Hmm.
Pero kasi kalaman kasi sa suot ko, galing sa sponsor.
<laughs>
Opo, dami po kasing nagmamahal sa inyo.
Yun din naman talaga.
Yes, tama.
Totoo yun. Kaya ito sinuot ko para naman ma-appreciate nila na yung mga padala nila, ginagamit natin.
Ginagamit nila.
And buti nga medyo malaki-laki. Okay lang din naman. Paano kung medyo maiklit or ano, hindi mukha akong butete niya. Pero thank you sa mga sponsors, sa mga nagpamahal sa atin.
<laughs>
Sobrang thank you. Ikaw ba? Ikaw, feeling ko din naman, nag-ano ka sa akin. Sa lahat naman yan, galing din sa sponsor eh.
Opo, galing din naman po sa sponsor.
Oh, so ano, bilangan tayo ngayon? <laughs> Bibilang ba tayo ngayon?
Pero naman po kinakahiya yun.
Ay, oo, hindi. Ako din naman hindi. Actually, hindi, nakaka-proud nga eh, di ba? I mean,
Kakasabi mo pa lang po nakakahiya yun.
hindi yun yung ibig kong
<laughs> Ay naku, ang talas talaga ng ano ni Carla. <chuckles>
sabihin. Grabe ka naman, may naririnig sa, nakakarinig sa atin.
<laughs>
Ang ibig kong sabihin, nahiya ako kasi hindi ako masyadong nag-effort na at least bumili man lang na galing sa bulsa ko.
Mm, tama.
Yun kasi yun. Pero sana maintindihan mo kasi may mga kapatid din naman ako. Yung imbis na mabili ko na ng para sa sarili kong gamit ko, sila na lang. Kasi hindi pa sila tapos eh. So siguro mga tatlo pa silang nag-aaral, apat. So yun. Kaya yun, di ba alam mo yun?
Opo, alam ko naman po yun. Nakaka-proud nga po kayo.
Ikaw din naman, you're proud. Kasi siyempre may mga kapatid ka pa na maliliit pa. At least sa akin medyo malalaki na sila. Eh ikaw medyo maliliit pa. So yun, kaka-proud. Feeling ko garon ka na naman eh. Tipong yung ibibili mo sana sa damit mo or sa sarili mo, sa kanila na lang. Diba tama ako?
Tama, oo nga naman.
Diba?
Sobrang nagpapasalamat nga po ako kasi ngayon lang din po ako nakasuot ng mga ganitong damit.
Wow, oo nga.
Kaganda.
Parehas talaga tayo.
Dahil din po sa mga sponsor. Pati po yung mga relo.
Oh? Teka, may napapansin ako.
<laughs>
Grabe. Oh, akin na yan.
Ano po yun?
Patingin nga ng kamay mo. Akin na. May sunod ka na eh.
<giggles> Ah.
At akin na. Patingin, ipakita mo. Sige na. Isa.
Parang suot na ni Carla yung ano,
Ala po.
Meron ako nakita.
singsing.
Ay, akin na, akin na. Ay, si tatay, wait lang. <laughs> Akin na, patingin.
<laughs>
Ba't mo tinanggal?
Wala po.
Sa kabila. Huwag mo tanggalin. Akin na. Pakita mo na kasi.
Wala po.
Tatay ulit.
<laughs>
Ano si tatay? Ha? Uy! Amber, di ba may suot siya kanina?
<laughs>
Akin na kasi yun.
Ano po yun?
Meron, yung singsing.
Ayaw pa talaga ipakita ni ano, ni Carla.
Ano po, sing-sing po.
Nakita ko kanina. Ba't mo kasi inano, in a days? Pakita mo na kasi, para kami hindi na proud eh. Sige na. <laughs> O bakit?
Ayun yung regalo mo ng birthday?
Oo. <laughs> Bakit? Bakit ano bang ano?
<laughs>
Ano? Ito naman. Ang mga kalingap, ayaw niya kasing ipakita. Pero gamit niya na po yung ano, singsing.
<giggles>
Kala ko pa naman meron.
Ayan, kung napansin nyo rito, ako napansin ko, parang may cut. Siguro talagang ano, so, hindi lang siguro, nakita naman natin kahit i-rewind nyo, suot na talaga ni Carla, kaya lang siguro parang ayaw pa talagang ipakita ni Carla o expose sa social media, sa camera na suot niya na, 'di ba? Kahit papaano, andun pa rin talaga yung pagka-conservative ni Carla, no? Meron pa nga dito sa mga susunod na video, meron pa tayo dito makikita na talagang ano siya, parang may pagka, ano, mas conservative siya kaysa sa tatay niya. <laughs> Pero ngayon ito nga, kaya tingnan niyo, pakinggan niyo sasabihin ni ano, ni Jomar. Siguro nakiusap si Carla na wag munang ipakita.
Namalikmata lang siguro ako. Wala pala.
Wala po ah.
Ah? Parang kasing namalit ako, siguro in-expect ko lang na sinuot mo na. Pero mali pala ako.
<laughs> Kasi parang ano eh, may pagka-conservative talaga si Carla. Parang andun lagi yung iniisip niya na baka kung anong sabihin ng ibang tao na good.
Anyway, alam mo Carla, labas naman tayo minsan, no?
<giggles>
Kasi lagi ka na lang busy sa school. Pag tuwing inaaya kita, lagi ka namang nasa school. Kailan ka ba mapadait?
Ano po, next week.
Next week, anong gagawin mo dun?
Next week.
Mag-OJT po.
Wow.
OJT?
2 weeks ako sa Daet.
Tuloy ka sa Daet? Eh di mas malapit na tayo.
<chuckles>
For sure naman makapaglabas na tayo niyan. Basta pag ano, pag okay sa'yo yung schedule mo, sabi ka lang ha, susundin kita dito. Okay ba yun? Kasi gusto na naman kitang makasama. Kung tayo lang, kahit huwag mo naman lang isama yung ibang angels. Hindi ko na isasama yung ibang K-boys.
<laughs>
Tapos si Kuya David mo, di porket close kayo nun, isasama mo yun. Tayo mo na ha. Okay lang ba?
Hmm.
So nga pala, Carla, Pansin ko lang. Ba't ba ayaw ko si David?
Bait po kasi ni Kuya David.
Mabait.
<chuckles>
Mabait din naman ako ah.
Tsaka ano po, parang may pinagdadaanan din ngayon si Kuya David.
Pinagdadaanan. Actually, meron din. Gusto mo sabihin?
Marites ka.
Marites ko.
<chuckles>
Ha? Biro lang naman. Ito naman. Inano ko lang naman si Kuya David mo.
<chuckles>
<laughs> Wala naman yun. Okay naman si Kuya David mo. Pero, kailan ba talaga yung pinaka-possible date na available ka?
Bakit po?
Bakit? Eh, para naman makapag-usap naman tayo, heart to heart. Para makapag sabi ka kung may problema ka, makapag ano din naman ako sa'yo, makapag open, kung may gusto mo na akong sabihin, yun tayo lang.
Heart to heart talk. Wow.
Hmm? Okay lang ba sa'yo yun? Ikaw ba, Carla, wala ka bang gustong sabihin sa akin?
<chuckles>
Actually, meron po.
Meron? Pwede mo naman sabihin sa akin.
Lol.
Tayo-tayo lang naman dito.
Huwag na po. Sa susunod na lang.
<laughs> Na-postpone pa.
Susunod, next week pa naman yun eh. Ngayon na. Andito naman ako. Kahit mamaya. Pwede mo naman sabihin sa akin. Pag, ang ganito na lang, paunahin na natin sila. Tapos magpapaiwan ako dito.
<laughs>
Tapos sabihin mo na sa akin.
<chuckles>
Ano, okay ka ba dun? Tungkol ba saan yun?
Sa'yo po.
Sa akin? O di tama. Paiwan nga ako.
<laughs>
Tapos sabihin mo na lang sa akin. Ano, payag ka? Parang bigla akong kinabahan dun ah. Ano ba, sasagutin mo na ba ako? Baka naman babastedin mo ako.
<laughs>
Merienda na muna po kayo.
Ganyan ka eh.
<laughs>
Lagi mo na binabago yung topic.
Hmm.
Akala mo talaga sa...
Hindi po, may hinanda po kasi dyan sila mama.
Grabe ka. Handa. Pagkain na naman.
<laughs>
Tapos magreklamo ka ng taba-taba ako. Bro, mga merienda daw.
<laughs> Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang ating kunting share-share.
Yay!
Bali may karugtong pa to. Sa ngayon is ito lang muna. Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.